Ang tulo o gonorrhea ay isang impeksyon na dulot ng Neisseria gonorrhoeae, isang uri ng bakterya. Dahil dito, ang pinaka-epektibong lunas ay ang paggamit ng antibiotics. Hindi tulad ng ibang sakit o impeksyon na maaaring gumaling ng kusa, ang tulo ay nangangailangan ng tamang gamutan. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Mahalagang tandaan na ang mga antibiotics para sa tulo ay hindi maaaring bilhin ng walang reseta mula sa doktor. Bukod dito, dapat sundin ang tamang schedule ng pag-inom ng gamot at siguraduhin ubusin ito kahit na wala nang nararamdamang sintomas. Ito ay upang matiyak na tuluyang mapupuksa ang bakterya at maiwasan ang pagbuo ng antibiotic-resistant gonorrhea, isang uri ng tulo na hindi na tinatabla ng karaniwang antibiotics. Ito ang ilan sa mga karaniwang antibiotic na ginagamit sa paggamot ng tulo. one. Doxycycline. Madalas din ginagamit bilang gamot sa tulo, lalo na kung banayad lang ang kaso. Inirereseta rin ito laban sa syphilis, chlamydia at leptospirosis. Mayroong iniksyon na idinadaan sa ugat, ngunit mayroon ding tableta na maaaring inumin. two. Ceftriaxone. Isang third generation antibiotic na mabisang panlaban sa maraming uri ng bakterya. Ginagamit rin ito para sa impeksyon sa tenga, pulmonya at meningitis. Karaniwan itong itinuturok sa puwetan at kadalasang sinasabayan ng pag-inom ng azithromycin. three. Gemifloxacin. Kung ang pasyente ay may alerhiya o hindi hiyang sa cephalosporin antibiotics gaya ng ceftriaxone, maaaring ireseta ang gemifloxacin. Isa itong broad-spectrum antibiotic na epektibo laban sa dalawang pangunahing grupo ng bakterya. Ginagamit din ito sa paggamot ng chronic bronchitis at banayad na pulmonya. Kadalasan, inirerekomenda na sabayan ito ng azithromycin para sa mas epektibong paggamot. four. Azithromycin. Isang antibiotic na madalas ireseta para sa sexually transmitted infections o S T I tulad ng chlamydia at tulo. Bukod sa mga S T I, ginagamit din ito laban sa malaria. Maaari itong iturok, ngunit mas karaniwang iniinom bilang tableta, kapsula o oral suspension. Ang World Health Organization o W H O ay kasama ito sa kanilang list of essential medicines dahil ito ay ligtas, epektibo at mahalaga sa panggagamot. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!